Okay, hello everybody. Tayo mag-aano ng kambing. Yung kambing natin, oh, ang ingay nila, oh. Ring, ring, aray ko, aray ko. Nagriringgor da. Ano ba yan? Diyos ko naman to. Apay. Ring-ringgor kayo. Ne? Nagriringgor kayo. Nagpudot ka. Ay. Hello? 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 Ang tangaro din. Arte ka. Sikat umuna. First on the line is this. Nagpudot, guys. Alam ka na. Oh. O, di ba? O, di ba? Let's go. Tagi warwar ti kalding, guys. Let's go and warwar the kalding here. Ano ngarud di kayat mo, ah? Sikat umuna. Ito. <laughs> Arteda. Uy, nagukatin ta kumitat, ano. Wen, aguka, ah. Ang rigor kayo. Blaster natin yung ano, camera. Ay. So, vlogger na vlogger na tayo for today's video. Okay? Let's go. Ito yun, ah. Ala, ito yun. Apay kad nakaringringgor ka. Kada mga bato. No? Maintay. Nantit pagyanam. Nantit kahit mo pagyanam. Itay. Ito yun. Ay, kaya mag Di ba? Oh, Diyos ko. Okay, hintay lang yung next na maysa, guys. Ket trouble da. The next batch of kambing. Let's go, kukunin natin. Di ba nagbannog? Nagbannog da. Oh, dito na lang. Place natin dito. Let's go. Kunin natin yung kambing. Ay, saan to? Nagpudot pa eh, di ba? Ano yung ka-sexy nga panagwarwar. Ala, ago ka ngarud at alaen ta. Makaammo ka ngarud, sikat maudi. Arte ka. Ago. Na, ah.
Arte ka, di ka sikat maudi. Ka, ah. Intan. Bibiyang ko ka. Na-attitude ka eh. Na-attitude kami, guys. Nga. Dito, di tayo. <laughs> Agringkor ka di. Agringkor ka dita. Hangad. Ha? Oh. Ano ito, camera to ni. Camera. Action. Oh. Bibiyang ko agringringgor. Toy. Hindi pa mo pagyanan. Tiyan? Tikan? Hindi pa mo panganan. Ito yun. Gringkor di kalti. Antoy pagyanan nyo? Ditan. Yan na, guys. Pero kunin natin yung bato. Saan na yung bato kanina? Ano ito eh? Where's the bato? Bato, bato. Ito pala. Ay, nandun. Nandun yung bato. Toy, pagyan nyo, ah, ay, ita. Ito yun. Alin linong. Diba? Diba, guys? Dito. Diyan. Papanam. Dahil makan mo ita. Ala. Ita? Taka? Ala, ito kahit na sika. Ay, may abot. Baka may ulig dyan. Hindi, hindi. Di ba nagringgor diay kalding nga mesa? Karinggor. Makururan. Bahan lang ako yun dito. So, let's go, guys. At kunin natin yung isang kambing na maingay na. Ang ingay-ingay na. Oh, di ba? Let's go. <laughs> Another view. So, ang ingay, di ba? Di makapag-intay. Ano ba yan? Kainis naman yung kambing na yan. Char! Mainis. At tingnan niyo ang ano pa, oh. Oh. Di ba? Oh. Di ba? Di makaintay. Ti bakla, di makaintay. Natagalin mo. Kasano kami ang kunyodi? Ako na, ako na. Ang kataba pa siya kun.
Well, oh. Ala. Ang dita. <laughs> Mautang ka talaga. Pagyanam ngarud ita, tangtangsit ka ngarud. Diay na inta, abay ta inam. Di. Tangtangsit ka. O, dyan. Teka lang, i-plaster natin yung camera natin. Itoy! Naglalaglag na kita. Ito yun. Katalan ta bato. <laughs> Ti nga kalding. Itoy. Tan. Tan. Ay, Diyos ko. Yun, guys. Ay, so many troubles. Troubles nga anak. Bye. Bye. Hello. Tingnan natin yung mga ano, guys. Makukulit na kambing. Oh. Hello. Hello. Oh. Hello. Uy. Oh. Diba? Inangesnak. Sorry guys kung naririnig niyo yung ano, hingal ko. Hingal na hingal si Bading. Okay, bye-bye. Mamaya na lang ulit. Kain, kain. Bastos. Bye-bye. So yan, guys. Again, let's appreciate the view. Di ba? Barang tuwan mo panagas lagi. So guys, bye-bye. Thank you so much for watching. Bye.